Oo.
Tuwalyang
Tuwalya ng baka.
Baka.
Tuwalya ng baka na ano nga tawag dito sa luto na to?
Kare-kare.
Kare-kare.
Oy, nansap.
Ayan.
Aming isang kasamang vlogger, si Kagwang Wakiwak. At kami naman po ay talagang kailangan pumunta kahit po ganitong maulan. Ang oras po na ito ay kailangan patakbo kang pumunta. Kapag ka pumunta ka po na, picturean muna natin.
Ikaw ang hawak.
Napamatuloy ako. Mama, sabi ko, ma. Hindi, ito na lang po, ito na lang.
Ganun na lang.
Ito, inabot ko na po yung kanilang bahay. Ayun, dahil nga po, narito, dumating na rin yung hinahantay namin na, ayun, sabi ko na eh.
Nasaan si Kwan? Si Tess.
Ano mo, may ginagawa siya.
Siyempre po, narating na namin yung bahay ni Kagwang Wakiwak.
Usapan kasi kami ni Kaje, payo ka sa punta rito kasi dinadalaw pa kami. Ngayon, oo. Oo, may kakausapin kami, ano, may problema.
Ang una po na pinupuntahan,
Sabi ko, sasaglit muna ako, di ko pwede pwede. Bro, ano ka na ba kayo?
ayan, may bisita po, ito ha.
55?
Ayan po, oh. Ay, ayan po, malinaw na malinaw, oh.
Ba, baliktaran yan ha.
Malinaw na malinaw.
Baliktaran. Sa lahat ng numero, paborito ko yan.
Na 15. Ayan. Dito na po tayo ngayon at ito na.
Hindi, manalangin na tayo.
Ay, nako, talaga naman napakagandang alok yan.
Buksan na natin ito kay may mga aktibidad pa yung Kwan.
<laughs> Ayun. 59 na talaga.
Parang hindi nagbabago si Kapra, no?
Malapit na yan.
Isang tuwanan, isang tuwanan pa.
Parang hindi nagbabago si Kapra.
Ay, hindi kasi, alam mo.
Babaero pa rin, no?
Kailangan mahilig ka.
Oh, ito sa'yo maliit.
Parehas. <laughs>
Tapos hihipan ko yan.
Oo.
Papakihawak ka muna.
Ayan.
Ito po sa'yo ka muna.
Kakanta muna kami.
Kanta muna kami, ha? Yung masigla, ha?
Siyempre.
Eh, siyempre, kami pa ba?
O, sige. Oh.
Happy,
Kailan, go!
Oh, Kapitana, yung ano ka mo?
happy, happy.
Kamera ko. Red. Red yung kamera.
Sige, kanta.
Happy birthday to you.
Happy, happy, happy.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
One more.
Isa pa.
Happy, happy.
Happy birthday, happy birthday.
Sa'yo ang
Kain.
Handaan.
<laughs>
Nagkakain.
Ano ba yan?
Sige na, okay na, okay na. Ano pa na?
Ano nga ba yun? Hindi, may happy birthday kanta eh.
Ano, yung, finish ka na.
Happy birthday to
Happy na, birthday pa, di ba?
Ilapit mo ka muna.
Ano, iban ko na.
Tapos kiss mo si Kachito ka muna, ha?
Wish! Wish muna, wish mo, wish, wish muna, wish.
Kiss mo. Wish mo na.
Simple lang. Sana pagpalain tayo lahat na gumanda yung kapalaran sa taong darating at maging masagana yung ating buhay at parati tayong iligtas iba't ibang uri ng kapahamakan. At siyempre, sana lumaki pa yung ating YouTube channel.
Yes.
Ayun. The best na wishes.
Oh, eh.
Kagwang Wakiwak.
Yan.
Ayan. Ito pa isa.
Ayun.
Open na.
Kiss. Kiss ka muna.
<laughs> Ayun!
Kiss. Kiss.
Kain na!
Siyempre, regalo. <laughs> Regalo yan, regalo mo yan, regalo.
Ingat pa eh.
Yeah!
Bakit dito?
Siyempre, yun o.
Ha?
Oy!
Dito? Ito naman, grabe naman.
Ayun! <laughs> Siyempre.
Patong natin yan.
Kung kailan pa tumanda eh, no?
Happy birthday nga eh. <laughs>
Mas mabuhay yan pag 60 na.
Ito na, bira na.
Ay, siyempre.
Bira na.
Yun nga daw po, mas sweet daw pagka ano, tumanda na.
Ayan. Ayan, mga kawaki, mga kabisnis.
Pag nag ano no?
Yung electric pa natin.
Oh, tira na kayo, tira na.
Ayan.
Tira na. Eh, sige na.
Yan po.
Oo.
Tira na, tira na.
Ayun.
Kaprang, napakasarap nito.
Ay, ganun ba?
Oo, panyan.
Ano ba yan? Yung...
Kasi
Ay, oo, paluka.
Panyan yung
Paluka.
tuwalya ng baka.
Aba, ibang klase yun.
Oo, na Hello po mga kaimas.
Ayan po.
Ayan. Support po, support po mga kaimas, ano.
Salamat po ng marami. Kagwang Wakiwak at talaga naman pong 59 year old na. Congratulations. Congratulations.
Ayan, ayan mo na, mga ngiti siya ng gusto, mga kawako.
<laughs>
Kain na kayo, kain na, kain na.
Kain na, kain na po, kain na.
Pasingit dito. Pasingit.
Sana.
Dito na lang tayo para hindi mo masyadong ano. Manandel. <laughs>
Wala ang problema, i-cut ko lang yung mga eksena na nandyan si magagawa natin. Ano yung sapatos dyan?
Ay, masarap ito.
Sabi, sarap.
Ginamos.
Tayo kumain ng mga hindi special na pagkain kay birthday natin ngayon.
Ginamos yan. Oo. Ito. Sarap.
Ito ay
Oo.
tuwalyang
Tuwalya ng baka.
Baka.
tuwalya ng baka na ano nga tawag dito sa luto na to?
Jesus. Kare-kare.
Kare-kare. Ayan.
Oy, nan sarap.
Kare-kare ito. Yun, kare-kare siya.
Kare-kare.
Kari-kari ka.
Tapos,
Oh, ay, lagyan mo ng ano.
Kamo ng specialist niyan, ayan.
oh, hindi, unang first time nga mo nagluto ngayon yan.
Aba, pero the best yan.
Oh.
Ay, Christian, nakakuha ka na ng ano mo?
Siyempre, pag first time, complete Ricardos yan.
Kumain na kayo.
Palamig mo. Andito na, oh.
Ayan, dito na. Kuha na tayo. Ayan.
Napakalambot. Ito, napakalambot.
Ay, sarap yan.
Okay na daw talaga.
Diyos ito, Diyos.
Ayan po.
Nagkuha ka na.
Yung Valenciana ng Iloilo.
Mga kawaki, kain po tayo, Ma'am Erlinda Busyanta, kain po.
Ah, ngali ka na ka.
Ma'am E.
Yung Valenciana ng Iloilo, ito po.
Aisa Muhammad, shout out po. Kain tayo po sa business, kain na po.
Sinatin sa bukas kami sila.
Ayan po.
Lahat po ng mga kagwang, mga kasama kong kagwang, nasaan na kayo? Kain po tayo. Kare-karing libro ng baka. No? Napakalambot kasi ng pressure cooker namin ito eh.
Ayan, hindi muna kukuha ng kare-kare.
Kare-kare.
Ito muna <laughs> sa akin.
Ah.
Ah, dito muna tayo.
Sige.
Tahimik na muna. Kumakain tayo. <laughs> Wala pong ganun. Ayan. Mrs. Kaimas, masarap ba yung handa ni Kagwang Wakiwak? The best. Masarap daw. Talagang approve. Ayan po, tahimik muna tayo.
Pwede kayo mas, okay ba yung lasa?
Yan, bukod po sa napakaraming handa ay meron pa talagang mga pang-dessert dito. Ito po yung mga talagang original natin na pang-dessert. Ang saging, meron ditong suha. Nako, talaga pong kain hanggat gusto mong kumain dito sa birthday ni Kagwang Wakiwak. Yan.
Ay, oo.
Dito lang po sa birthday ni
Mga ka-business, hello po. Mapagpalang gabi po sa ating lahat.
Boss,
Kamusta
Boss
mga
po kayo?
Wakiwak.
kahimas, magandang gabi po sa ating lahat.
At
Thank you po mga kahimas.
Luzon, Visayas, Mindanao.
asan yung cellphone mo?
Bukas.
Share natin sa community.
Sige boss, pasyalan mo boss kasi medyo
Sige. Mangalaw na.
Hi po.
Thank you very much.
Boss Waki, dito ka kay live mo man ito, sir.
Uy, pag-drive ko eh. Pag-drive na yan.
Ah, palit tayo?
<laughs> Tingnan niyo po, boss, oh.
ngayaya.
Ngayat na naman.
Sundot-sundot lang po ba?
Bukas yan. Tapusin natin yan lahat yan.
Kamusta po kayo mga ka-business namin minamahal?
Ayan. Tapos yan ang problema.
Salamat po na marami sa pagtsatsaga at nandiyan pa rin kayo.
Bye, papaya bukas.
Pasensya na kayo mga ka-business.
Yun. Ito si Bong.
Kain po, kain po.
Ayan. Dito yan sa birthday ni Kagwang Wakiwak.
Ay, hello Ma'am Erlinda, magandang gabi po.
Kain po tayo.
Ayan po mga ka-business.
Dito po kami.
Ayan po si Kahimas mga ka-business. Ayan. Ayun, kain po tayo mga kahimas.
Kain po tayo.
Oh. Ayan.
Shoutout po sa 25 live viewers natin dyan.
Kain po tayo. Dito po sa birthday ito ni Kagwang Wakiwak.
Yes po mga ka-business. Please support po natin ang Kagwang Wakiwak natin mga ka-business.
Sige pa po,
Po.
At siyempre ang ating Kahimas TV.
paki-thumbs up po mga ka-business para
Siyempre po,
Yes, please support lang po mga
dumami-dami yung ano, yung
Boknoy.
ka-business. Saka siyempre inyong abang lingkod, Kagwang Boknoy Official.
Kagwang Boknoy. Official. Salamat po.
Maraming salamat.
rin makatulong.
Ayan po.
Kanila ba?
Talagang nasurpresa po kami.
Ma-promote yung channel at madagdagan yung subscriber. Kasi andun yung katotohanan.
Yun.
Ayun.
Ito si Bong.
Kain po, kain po.
Dito yan sa birthday ni Kagwang. Anong klase?
Kayo
Maputi. Oh, maputi. Oh.
Kahit saan po talaga kami magkita ni Bong ay wala po talagang magagawa ang iba sa amin. Talagang lagi pong kulitan ito sa amin at lagi din pong hinihingi na iregalo sa kanya ang aking CP Vivo 5G. At ang sabi niya ay barya-barya lang daw ito sa akin. Aba Bong, wala pang kita sa YouTube si Kahimas TV.
Official YouTube channel. Ano po mga ka-business. Ah,
Salamat po Kagwang Wakiwak, nabusog mo kami. Salamat din po sa First Family, Ka-Business Official 2.0, Papa Dins TV Kapapi, Ka-Business Family. Happy weekend sa lahat ng Kagwang. Kagwang Wakiwak Official, Kagwang Damulag, Boknoy, Bong, Bono, Tintoy, Istong, Bugi, Kagwang Bay Papaya, at saka ang last, Vera and Lito Official. Yan po ang kabuuan ng mga kagwang. Happy weekend po sa inyo at Happy New Year na rin po. Salamat po sa lahat. Please subscribe.